Sarap ng weather. Panibagong araw, panibagong blessing. Good morning to! Bago yung tali dyan.
Ha? Ah?
Good morning, mahal.
Ito.
Ano mga bansang gusto mong puntahan, mahal?
Paris. France.
Paris. Ang dami daw scammer dun eh.
France, Switzerland, Korea, yan, Dubai. Tapos, yung iba pang part din ng U S.
Kung gusto ko lang talaga,
Saka ano, Japan. I want to go back to Japan. Yung pag malamig. Pag may cherry blossom, ganun.
gusto ko puntahan China. Yan.
China pwede. Kasi meron sa Shanghai, yung ano, yung Disney.
Ah.
I want to go like, eh, lahat ng Disney sa buong mundo.
Mm.
May ano, Disneyland sa Shanghai, sa Paris.
Mm. Ang interesting kasi sa China, ba bakit ang yaman nila? So yun guys, this is a one thousand bet. We're going, I'm going to run with, yeah, it's about to go down. <laughs> Yeah, easy money. You guys run and we will bet.
Hala!
<laughs> Jay is challenging me to run. Who's the fastest?
I feel like it, I'm I'm cheating him because it's like easy money.
<laughs> I'm, I'm going to prove him that I'm faster than him. Yeah, yeah, let's see, let's see.
We can see. We'll see in a little bit.
<laughs> Let's go. <laughs>
Ah, tayo din mamaya.
Okay, let's go.
Totoo ah.
Uh,
So, dyan hanggang?
the, the numbers did, yeah.
Oo, the numbers.
Okay.
Oh, one. Oh, ready.
One second, one second, one second, one second.
Oh, warm up, warm up.
It's going to be real.
It's one thousand dollars.
It's easy money. I don't even have to warm up my pants.
Okay. Oh, ready. Get set. Go!
<laughs> Oh, shit. No, get, start here. How much? five hundred bucks. five hundred.
Ang O A, five hundred.
<laughs> Okay, come on.
Baka madapa ako lang. Kinakabahan ako, madapa din ako, kakadapa. Pag nadapa ako, mo, yari ka pa sa akin. Ikaw, kami may five hundred.
Okay, ready? Three, two, one, go!
<laughs> Yeah, we won. Yes. Ah, yes. We won. <sighs> Okay, let's go. Bango mo din ah.
Pabango, pabango, pabango lang.
I always smell good, bro.
Grabe, lakas ng amoy mo. Sabay, sobrang tapang ah.
My, my, no, it's not.
Anong pabango yan?
It's not fashion. I only put like two sprays in
Oh, ang lakas ah. Anong pabango yan?
Invictus.
Invictus? <laughs>
It's like two hundred dollars.
Pektos.
So, ito ang kapatid kong mapera.
Two hundred dollars.
two hundred dollars sa pabango.
Walang work.
Ngayon kasama natin si, ano, si Donski, si Filipino Trapper, mga idol natin.
Lagi kayo dito kumakain?
Be,
Favorite po nila to eh.
Oh?
paminsan-minsan, madalas.
Favorite ng daddy niya.
Hindi lagi pero madalas. Hatid muna namin sila daddies kasi papunta na sila ng Calgary. Kaya dadalhin nila yun kasi yung kapatid ko pupunta na sa ano? Sa Calgary din. Dahil yung kapatid ko nagta- nag-aaral sa Calgary.
Nagulat ka daw si Ate Joby, Daddy ah. Yung sasakyan niya daw may sticker. <laughs> Hindi niya alam may sticker.
<laughs> Lahat na ng ano, sasakyan.
<laughs>
Yung kaibigan ko guys, bumili ng sasakyan kasama sila Daddy tsaka sila Mami. Nagulat daw siya may sticker na ni Daddy bigla. Hindi pa, hindi pa siya nagpaalam. <laughs>
Auto
Hindi hindi pa hindi pa followers oh.
Hindi pa, ano pa, parang, parang naunahan pa ni Daddy lagyan ng sticker kaysa sa,
automatic na.
Bago ba sa kanya? Bago sa kanya?
hmm, anong bago na pag binili.
Ah. <laughs>
Sabi ni, sabi ni Ate Jo, Jo, Ate Joby, hala may sticker pala to.
Di ba ginamit ko 'to?
Napilitan.
Sabi ko baka may bumusina sa akin ah, kasi akala hingan ako ng sticker, wala akong mabigay.
Ang hirap mag Mahirap maging basal balasubas pag may mga ganyan, oh, mga may sticker.
Nandito na yung Filipino Truckers Pro.
Sabi ng kuya mo, i-vlog mo na lang, ipa-shoutout mo.
Mag-on track na yung ano mo, sasakyan.
Kara.
Halika na dito, Kara.
Caramel. Come here.
Kara.
Ulo, alam ba ito?
<laughs>
Si Mocha, layo na narating niyan. Ang galing ah.
Si, si Mocha kasi maliksi eh.
Si tinry, tinry nga namin kay Kara,
Lumalayo, no?
Hindi kay Mocha.
biglang, ay kay Mocha, ganyan papunta sa akin, lumapit biglang tumakbo ang bilis.
Tumakbo din.
Hindi makapag-apak sa...
Mag mag-thank you ka sa sponsor mo.
Thank you sa sponsor.
Ayan.
Tuwing minsan parang ayoko nang itanong kay Ate Steph, dapat automatic na na kapag umuuwi ako.
<laughs> Kaila
Daddy.
Ah?
Dapat hindi na ano, mag-ask kay Ate Steph. Dapat automatic na.
Automatic na?
<laughs>
Say hi lang, say hi. Oo.
Steph, pauwi na ako ah.
Mm.
Sabi niya, spoiled ka ah.
<laughs> Umaabuso ka na ha.
Kara.
Manang-manang.
Good evening. It's time to work na naman after holiday. At ngayon ay mukhang uulan. Ang bilis na gumabi. Tagulan na naman dahil malapit na ang winter. Hiramin natin sa kanya. Hello, my loves. Sa tapon to?
Ay, yes, ano.
Love you.
Parang
So ayun guys, nandito tayo sa yard. Yan ang yard oh. Marami mga ibang trucking ang nag-hook ngayon. Ayan, kukuha tayo ng truck na ating gagamitin for tonight. Kasi yung trailer ko, di ko makita kung nasaan eh. Ito ang aking trailer five three six two. Ito, ginagawa yung truck. Ayun oh, ginagawa. Good evening, sir. How are you?
Good, how are you?
Did you change the belt? <laughs> Did, did you see the did you see the cuts?
Yes. It was hard. Um, yeah, like I just seen. But you could still use it as a spare though. You're gonna you put this belt in the under the seat or in your truck with the truck.
Mm. Uh-huh.
I, he said it was leaking, but it, when I came and I checked this one,
Mm.
but I came and I checked with him and it wasn't leaking. So check in the morning and let me know.
Oh. Ah, okay, yeah. I will report to the.
Let me know. Because then I just maybe do different clamp.
Ah, okay, yeah.
See, yeah, but that's the only other thing. But this is done now. <laughs> It was kind of a bugger.
Oh, yeah. Yeah, I can I can put at the back.
Yeah, you keep that. Keep that.
Yeah.
Keep it with this truck.
Ah, okay. Everything's good now, right?
I think so, yeah. Yeah, I just gotta get a picture and then it's good.
Yeah. Ah, okay, yeah. <laughs> Ilalagay natin to dito. Ah. Pwede pa daw ito gamitin. Dalawang beses na nasira yung belt natin, guys. Ito nga pala, kaya natin ginamit yung sasakyan ni My Loves dahil wala tayong sasakyan. Yung pick up, kay Mami yon. Dahil si Mami ay nasa Pilipinas, kaya hindi muna natin siya gagamitin. Stock up muna siya dyan para makatipid tayo ng insurance. <laughs> Pinalitan niya yung belt netong truck na to. Kakapalit lang ng belt na to kasi yung belt na nakaraan, sa side naman siya may cuts. Bali, ganito siya kahaba. Siguro mga half inch. Tapos ito, bagong palit, bali sa gitna yung crack niya. Yung mga trailer namin, laki niya, no? Hanggang doon. Kasi yun yung mga docking area namin. So, ang trailer natin, five three six two eight. Sana loaded.
Ito ang ating load. Grabe, dami ah. thirty-one, hon. Going to Calgary. Yung mga karga natin, punong-puno ah. Pero kukuha lang tayo ng bills na ito kasi baka mamaya may dangerous goods to at hindi natin pwede itakbo to ng wala tayong papel sa dangerous goods. Kaya gagawin natin, kuha tayo ng bills na ito or manifest para safe tayong tatakbo. Ang oras natin is six forty-one. Kailangan before seven naka larga na tayo guys. Yun, five three six two eight ang ating karga. Buti tapos na ang load ah. Preloaded na agad ah. Kadalasan kasi nag-aantay pa ako guys. Kaya pala yung mga ibang kasabay ko, paalis na agad dahil ayun yung isa, di pa umaalis yung isa doon, nakatambay pa rin. Nagpapatama na oras kasi bayad kami per hour dito guys eh. Papatama pa. Yan, inangat ko yung airbag ko guys para saktong-sakto siya. Ito pala yung bills natin guys. Okay na, naka-ready na siya, nakalagay siya dito. Pero i-double check ko kung tama ba to. Kasi ah uh, baka mali itong bills na to eh. Pero parang kumpleto naman siya. Dito check na lang natin, dito double check. Diretso alis, diretso alis na rin pala ako. Ayan na. I-check na muna natin doon sa likod. Yan. Yan, lagi i-check kung nakalock ba siya ng proper, proper lock. In-applied ko na rin pala yung trailer brake natin guys. Umuulan na, yan, kita yung patak. Ngayon, i-check natin kung gumagana ba yung airbag. Yan na bumaba. Iangat natin. Para sure. Tapos ito, ito. Kailangan naka-engage yan. And ang titingnan nyo dito sa trailer para hindi matanggal, lalo na isa lang to. Ito. Yung mga bolts, one, two, three. Tapos yung bolts dun sa ibabaw, one, two, three, four. Yan. Tapos ito, kung maluwag ba, makikita nyo dito sa likod na nakadikit yung nuts, bolts niya. Yan.
Ayan na. Ayan, it means na nag-gutter yan. Yan. Kaya lagi check yung paligid kung may mga damage pa. Yan, dalawang lock yan eh. Isa dito lock, isa dito. Tapos ito, make sure na nasa forty-one siya. Ito, nasa pagitan siya ng forty-one. Para iwas ticket. Check natin. Ito, bolts. Itong tatlo. Sa ibabaw. Tapos yan. Tapos yun doon sa ilalim. Ganon din yan. Yun nandun yan. Hirap mag... Hirapan ako mag-vlog ah. <laughs> Di na ako sanay. Okay. Check lang natin kung may isang tumama ditong ano kasi Calgary ito eh. Ayan. Canadian Tire. Check ko lang. Canadian Tire. Calgary Ship two four one nine. Tama. Tama guys, tama. Di ko na siya ma-check lahat dahil, dahil hindi naman ako makapasok dun sa loob eh. Basta, basta yung nandito, okay yung nandito sa labas. Wala tayong intindihin yung nasa labas. Ay, huwag natin intindihin yung nasa loob. Ang pinakaintindihin natin yung mga load dito sa labas. Kapag tumama siya sa bills, ibig sabihin tama na hanggang loob. Hindi naman natin maiisa yan eh. Wala naman tayo forklift dito sa labas eh. Sana nandun yung sa pinakaloob. Eh, check ko na muna to. Ito yung ilag namin issue sa amin. Alam ko nasabi ko na to sa inyo eh. Sinasabi ko ulit, no? Paulit-ulit eh, no? Tag test muna tayo. Bago tayo umalis. Parang brake check. Ako lagi akong ganito talaga. Kahit sabihin natin na dinrop, kakadrop lang ng trailer. Lagi ako nagtatag test talaga. Para kang reviewhan ng camera kapag may in case na may nangyari. Safe tayo.
Please, man, I'm speaking.
Hi, good evening sir. This is Christian.
Hi, Christian.
Um, my E T A sir to Medicine Hat from Regina is twelve A M
twelve A M. Okay.
And my trailer number is five three six two eight.
Okay, copy that.
Thank you sir. Have a good night.
You too. Bye-bye.
Bye. Yan lang, ganun lang. Then, i-ready na nila yung trailer ko doon sa Medicine Hat. Bali pagdating ko doon, naka-ready na yon or parating pa lang. Pero, pero panigurado ako dahil nga tatlong araw na walang biyahe kasi nga Sabado, Linggo, sabay Monday, holiday, ngayon is Tuesday night. Panigurado naka-ready na yung mga load doon. So yun guys, kung napapansin niyo yung paligid, ang foggy, ang usok, pero wala namang masyadong ulap. Yung ulap nandito lang sa paligid, pero dito, wala masyadong ulap. Kung nakikita nyo, kasi kita-kita sa camera eh. Ayan yung dams dyan side. Para siyang fog.
Ang weather natin is, uh, ang gaano kayo is twenty-six degrees Celsius. Pero bakit siya maulap? Dahil itong Canada, minamanipulate niya yung weather. Bali may nilalagay silang chemical sa air. Like, meron silang something na, na, na nilalagay dyan. Special treatment ang sinasabi nila. Siguro para matanggal yung init ng Canada kasi para mas lalo sigurong lumamig o baka mas lalong uminit o depende. Kasi kung mapapansin nyo, hindi maulap yung ditong part eh. Ito maulap to eh. Ito dito hindi. Tapos yung doon part hindi. Pero napakausok. Masyado lang malinaw yung camera pero napakausok ng paligid. Yan, nakikita nyo mausok. Usok yan eh. Dahil yung dahil mayroon silang nilalagay sa air. Special treatment ang nilalagay nila. Pero ang nilalagay nila lagi, sinasabi nila na be careful. Lahat ng merong sakit or may naramdaman, inuubo, hinihika, mas maganda mag-stay na lang sa loob ng bahay dahil meron silang nilalagay sa hangin ng chemical. Ewan ko kung para saan yung chemical na nilalagay nila, pero delikado siya sa tao kapag marami kang na, nalalanghap. Pero sa mga katulad namin na bata pa, kaya pa i-take yung mga ganitong klase mga chemical na nilalagay nila. Pero grabe no, napakalaki ng Canada. Sobrang laki nito ng Saskatchewan, sobrang laki. Tingnan nyo. Hindi pa yan yung end niyan, sobrang laki niyan. Yan, tsaka niyan, hindi pa yan. Kasi ang end nito, U S, the end nito, yung North, Northern West Territories yan. Tapos ito, papuntang Calgary. Tapos yung sa likod, papuntang Ontario. Pero grabe, napausok nila yung ganito kalaki ah. Open area, no? Kaya ganyan, kalupit ang Canada. Kaya nilang i-manipulate yung weather dito sa Canada. Minsan sobrang lamig, minsan sobrang init. Pero siguro minamanipulate nila para mag-stay yung weather sa katamtaman lang. Kasi merong mga Canadian, hindi rin, hindi rin kasi maganda yon para sa sobrang init, hindi rin maganda yon para sa mga farm nila. At hindi rin yung maganda sa mga tao kasi hindi sanay sa init. Kailangan yung sakto lang para makapagtanim siguro sila ng mas maayos kasi malaking farm itong Saskatchewan hanggang Alberta, tas Manitoba. Kaya siguro sila naglalagay ng special, special treatment sa hangin. Yan lang, trivia lang. Parang shinare ko lang. <laughs> Time to do load check dito. Ito, ganito siya ginagawa. Quick annotation, then yeah, load check. Oop, uy, yun. Tara, baba tayo. Hmm, grabe usok oh. Na maamoy mo sa ano eh. Maaamoy mo yung usok ng paligid. Iba. Ayan oh, kita nyo, usok no? Hindi dapat ganyan yan eh. Yung paligid niyan eh. Check, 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 all goods. Kasi baka bukas yung timbangan dun sa Swift Current. Hmm. Hmm, hina na ng flashlight natin. Hina na. Kailangan, kailangan na mapalitan yung battery. Ito, yung mga ganitong klaseng trailer. Yung mga ganitong klaseng trailer na isa lang yung gulong. Yan, nakikita nyo, isang malaking gulong. Kailangan din ng permit yan eh. Hindi, hindi permit na driver ha, permit para sa truck na pwede naming hilain to. Pag wala kaming permit, pagpunta ng Alberta, pwede kami matikitan dun sa Medicine Hat na timbangan. Pag wala kaming permit ng truck, permit para sa truck na pwede namin hilain. Pero hindi naman na kailangan ng training. Ngayon, sisilipin lang natin tong load. Tingnan natin. Kasi mataas eh. Tingnan natin kung may mga naglaglagan. Ito, all goods naman. Okay. Sarap ng hangin. Lakas. Ang hangin eh. Kaya lagi ko chine-check to. Kaya talagang naglo-load check ako. Pag lalo na kapag isang gulong lang ang meron ako sa trailer. Kasi minsan dalawa. Dahil mamaya, natanggalan na pala ako ng gulong yan. Kaya lagi ko chine-check yung mga nuts na yan. Tapos pati dito. Yan. Na every time yan. Pag ganitong klaseng trailer ang karga ko. Kasi baka mamaya, wala na pala akong gulong. <laughs> Takbo ko ng takbo. Nasa turnout lang tayo. Hindi ko ma-imagine kung paano, kung kakayanin ko ba mag-drive dito sa Rosino ng winter. Kasi dahil first time ko magdadrive ng night shift ng winter. Kasi sa umaga, napakahirap na mag-drive sa umaga, lalo na kapag winter. Kahit umaga, gabi, mas lalo na sa gabi, mas mahirap. Sa umaga, nahihirapan na ako, paano pa kaya sa gabi? Kaya hindi ko ma-imagine kung anong feeling mag-drive ng Dito, lalo na uh, magaan lang yung truck natin dahil walang cab. Ano lang siya, tawag dito, uh, single uh, day cab lang. Kaya sana hindi tayo mahirapan dahil mahirap siya, magaan siya. Wala siyang enough na weight para mag-stay sa kalsada. Hindi katulad na may mga sleeper, sleeper pala mabigat na, samahan pa ng trailer. Hindi katulad nito, pag empty, yun ang pinakamahirap sa lahat. Kaya sana kayanin ko ngayong winter dahil first time ko mag-winter ng night shift. Kadalasan kasi puro pang umaga lang eh. And sa umaga, napakadali. Napakadali mag-drive sa umaga kahit winter. Mahirap siya pero kahit papaano sasabihin mong kakayanin mo. Pero pero kung sa gabi, ganto, gabi, tas winter to, hindi ka na pwede huminto dito. Yun ang pinakamahirap. Yun ang pinaka-inaalala ko. Sana kayanin. Ano pa lang ako dito eh, four months sa trabaho ko to.